Hi guys! Nandito kami ngayon sa Repulse Bay. Dito sa beach. Kami ay magliwaliw minsan lang, 'di ba? Habang ano pa, habang summer kasi malapit na ang winter, so nakafocus ang aking mukha. Ayan. Kita ko sa inyo. Charan, charan, charan. Ayan. Ayan ang aking mga kasama doon. Naglalaro sila doon sa may puno. Ayan oh. Ano sila? So let's go over there. <laughs> Samahan niyo akong mag-discover around the beach. Anong di-discover natin? Wala din naman. Ganyan siya kaganda. Tignan niyo naman. Marami ring tao dito.